Hi guys, and for today's video, tuturuan ko nga pala kayo kung paano magluto ng napaka-crispy na crispy pork rebosado. So tara na't samahan niyo ako. Bentang-benta nga pala ito sa mga handaan, sa piyesta, at sa mga kasalan guys. Pang Sharon ito. So kung yung baboy nyo ay mataba, marami siyang taba-taba, perfect ito ang gagawin nyo. So itin slice lang natin and mamarinate natin siya sa asin at saka sa paminta. Tansyahan lang guys. Saka halu-haluin nyo, and after that, lagyan natin siya ng isang itlog. Ayan, mix well lang po natin. And then, ang magpapakrispy sa ating rebosado, maglalagay tayo ng one teaspoon of baking powder. Ayan. And then, haluin na rin muna natin ito at nang ma-incorporate yung baking powder natin sa ating meat. And maglalagay nga tayo dyan ng half cup ng cornstarch. And then, mix well natin siya sa ating pork. And then, mag-a-add din siya, siyempre tayo dyan ng half cup of all-purpose flour. Oy, linisan nyo muna yung, make sure na mahugasan muna natin yung kamay. And then, syempre, mix-mix na natin yan para naman maganda ang pagkaka-coating ng ating breading dito sa ating pork. Ayan. Halu-haluin lang natin to ng mabuti. And after natin ma-mix well, lalagyan natin to ng minced garlic. Optional lang naman yung paglalagay natin ng garlic para lang ma-enhance yung flavor ng ating rebosado. Maging garlicky flavor siya. Note nga pala guys, dagdagan nyo ng maraming paminta yan. Mas maraming paminta eh, mas masarap talaga siya. And then, okay na, mag-iinit na tayo dyan ng mantika, tsaka natin i-deep fry. Ang pagpiprito nito, dapat isa-isahan lang yung ilalagay natin yung slice ng ating pork para hindi siya magdikit-dikit. So, i-deep fry lang natin siya hanggang sa maging lightly brown siya. At hindi pa nga nagtatapos dyan yan. Pagkatapos natin siyang maprito ng lightly brown, kailangan natin siyang hanguin at i-cool down pa ulit. So, hindi pa pala tapos. Prito-prito lang muna natin siya guys. Ayan. Ayan, ito na nga, hanguin na natin siya, take out natin, at saka i-cool down natin siya. Kasi, later on, pag nag-cool down na siya, ipiprito ulit natin siya. So, yes guys, second fry ang nagpapalutong sa ating rebosado. Kahit saan naman, kahit sa fried chicken, ganyan din ginagawa ko para naman make sure na lutong-luto siya at saka crispy.
At this point naman, i-deep fry natin siya hanggang sa maging golden brown yung kulay ng ating pork rebosado. Ayan, so yun lang, dyan na nagtatapos ang ating recipe. Napakadali lang itong gawin. Alam nyo ba guys, pag pumupunta ako ng mga handaan, mga piyesta, at saka sa mga kasalan, yan talagang una-una kong nilalantakan dyan guys. <laughs> Yung pork rebosado, alam ko mataba siya, kaya hinay-hinay lang sa may mga high blood dyan. Pero kung kagaya ko naman kayo na mahilig talaga sa taba, ay nako, heaven talaga ito guys. Perfect nga pala ito sa sausawan na toyo at saka kalamansi. Tsaka dikdikan nyo rin ng maraming bawang, sibuyas at saka sili. At lagyan na rin natin, timplahan na rin natin ng sugar para napaka-perfect ng pagkakaluto ng ating pork rebosado.